Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng 2025. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Hello, Sagittarius! Handa ka na bang tuklasin ang mga exciting na pagbabago at oportunidad na hatid ng 2025? Ang taong 2025 ay puno ng paglalakbay, personal growth at mga posibilidad para sa expansion ng iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Bilang Sagittarius, likas sa iyo ang pagiging adventurous at curious, kaya tiyak na magagamit mo ang mga katangiang ito para magtagumpay sa mga hamon ng 2025. Pag-usapan natin ang inyong career, pera, pag-ibig, kalusugan at buhay sa kabuuan ng 2025. Sa career, Sagittarius, ang 2025 ay isang taon ng malaking pagbabago at pag-explore ng mga bagong posibilidad. Kung matagal ka nang nag-iisip na magbago ng iyong trabaho, maghanap ng mga bagong opportunity, maaring sa 2025 ay makahanap ka ng isang role o proyekto na magdadala sa iyo ng fulfillment at excitement. Mahalaga ang flexibility ngayong 2025, kaya't huwag kang matakot mag-adjust o mag-experiment sa iba't ibang aspeto ng trabaho. Ang openness mo sa mga bagong ideya ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa iyong career. Isa pang aspeto na maaring maging highlight ng iyong career ngayong 2025 ay ang pagbibigay ng mas malaking oras sa pagdevelop ng iyong skills. Kung may mga bagay kang nais matutunan, mga courses na nais mong i-enroll, mga diploma courses o kaya mga certification, ito na ang tamang taon upang gawin ito. Ang investment sa iyong kaalaman ay magbibigay sa iyo ng edge, kalamangan sa trabaho at magpapalawak ng iyong mga posibilidad. Maging bukas din sa mga mentorship o sa mga taong makakatulong sa iyong profesional na paglago.
Tandaan, ang 2025 ay tungkol sa pag-abot ng mas mataas na antas sa iyong career journey. Pagdating sa usaping pera, Sagittarius, ang taong ito ay may potensyal na magdala ng mas malaking financial stability. Pero kailangan mong maingat sa pagpaplano. Bilang isang Sagittarius, minsan ay may tendency kang gumastos sa mga bagay na may kinalaman sa travel o sa experiences. Ngunit ngayong taon, magandang subukan ang pag-budget ng mas maayos upang magkaroon ka ng sapat na ipon para sa mga biglaang gastusin o sa mga long-term investments. Magandang ideya rin na pag-isipan ang mga posibleng business ventures, mga posible mong gawing negosyo, mapagkakitaan na pwedeng magdala ng karagdagang income. Kung may mga goals ka pagdating sa pera, subukan mong i-break down ang mga ito at gumawa ng mga specific na plano. Ang maingat na approach sa usaping pera ngayong 2025 ay magbibigay sa iyo ng peace of mind at mas malaking flexibility para sa future. Tandaan, ang bawat maliit na hakbang sa tamang direksyon ay magdadala sa iyo ng mas malaking benepisyo sa huli. Sa pag-ibig naman, Sagittarius, ang 2025 ay isang taon ng excitement at mas malalim <laughs> na koneksyon. Na-excite ako doon. <laughs> Para sa mga nasa relasyon, maganda ang takbo ng samahan kung magiging bukas kayo sa pagsubok ng mga bagong bagay at pagkakaroon ng mga meaningful adventures na magpapalakas ng inyong bonding. Kaya pwede naman yung mga simpleng bonding lamang. Kung minsan, ang relasyon ay nagiging stagnant, kaya't mainam ang pagkuha ng mga bagong experience na magbibigay ng fresh energy sa inyong pagsasama. Minsan kapag matagal na kayong magkasama, gamay na ninyo ang isa't isa, medyo nagiging boring na ang mga gawain. Kaya maganda ang pagiging open-minded at gumawa ng mga bagong adventures kahit na mga maliliit lamang. Siguraduhin magugustuhan ng partner mo ang mga bagong plano at bonding moments. Para naman sa mga single, maaring ito ang taon kung saan makakilala ka ng isang taong magdadala ng bagong saya sa inyong buhay. Tandaan, Sagittarius, ang pag-ibig ay hindi kailangang pilitin. Darating ito sa tamang oras at lugar. Maging bukas ka sa mga posibilidad, pero siguraduhin maglaan ng oras upang kilalanin ang sarili mo at malaman ang tunay mong nais bago magdesisyon sa bagong relasyon. Mas maging malalim ang relasyon kung buo at matatag ka sa iyong sariling identity.
Sa kalusugan, Sagittarius, mahalaga ngayong taon na bigyan ng pansin ang balancing lifestyle dahil likas kang masigla at mahilig sa mga aktibidad, maaring magkaroon ng tendency na mapagod ka o ma-burnt out. Siguraduhin may sapat na oras ka para magpahinga at mag-recharge. Ang regular na ehersisyo at tamang pagkain ang magiging susi para manatiling malakas at masigla ang katawan. At hindi lamang pisikal na kalusugan ang dapat mong pagtuunan ng pansin, kundi pati na rin ang iyong mental health. Ang meditation, ang pagsulat ng mga diary, o maaring makatulong sa iyong relaxation, lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng stress. At kung may mga problema ka, maganda rin na meron kang isang tao na pwede mong pagpahingahan o pagsabihan ng iyong mga problema para mailabas mo ang bigat na iyong nararamdaman. Ngayong 2025, alamin mo rin ang iyong mga personal boundaries. Huwag mong hayaan na ang mga alalahanin sa trabaho o sa mga relasyon ay makaapekto sa iyong personal well-being. Maglaan ka ng oras para sa mga aktibidad na nagbibigay ng saya at relaxation sa iyo, kahit simpleng paglakad-lakad sa labas, pagbabasa ng libro, o kung anuman ang nagpapasaya sa iyo. Alagaan mo ang katawan at isipan dahil ang malusog na katawan at kalmadong isip ay susi para magtagumpay ka sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Sa kabuuan, ang 2025 ay isang taon ng personal growth at bagong pananaw. Bilang isang natural na explorer at seeker ng bagong kaalaman, mas magiging malawak ang iyong mga matutunan ngayong taon. Marami kang matutuklasan hindi lamang tungkol sa mundo, kundi tungkol sa sarili mo. Kung may mga pangarap kang matagal nang nais makamit, ngayong 2025 ay magandang panahon upang tahakin ang landas patungo rito. Maging bukas ka sa mga bagong oportunidad at mga bagong tao na makatulong sa iyong journey. Sa taong ito, subukan mong yakapin ang bawat pagbabago at alamin ang mga leksyon na kasama nito. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay madali ang buhay, Sagittarius. Pero sa bawat hamon na dala ng 2025, meron rin itong aral na magpapatibay sa iyo. At yakapin mo ang iyong adventurous spirit at huwag matakot sumubok ng bago. Mga Sagittarius, kung nagustuhan ninyo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ang ating video, at mag-iwan ng comment at mag-subscribe para lalo tayong dumami at lalo lagi kang updated sa mga susunod pang horoscope readings. Meron tayong horoscope every day. Tandaan, ang tagumpay ay Tandaan, ang tagumpay ay nagmumula sa lakas ng loob at ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagtuklas ng bago. Happy New Year!